Umalis si Carlo na San Juan dahil ayaw niya sundin ang gusto ng kanyang ama na magpakasal siya kay Brenda. Sa kanyang pag-alis, buo na ang desisyon niya na hindi na babalik doon. Makalipas ang limang taon, pinuntahan siya ng kababata para pakiusapang umuwi ng San Juan dahil may nagtatangkang pumatay sa kanyang aba. Ibang Brenda na ang nakaharap ni Carlo sa pagbabalik niyang iyon at naramdaman niyang nahuhulog ang loob niya sa dalaga. Isa lang ang problema, may nobyo na itong iba at wala yata kahit kaunting interes sa kanya. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Samahan niyo po sana ako sa isa na namang love story na tiyak na mapapa-inlove sa ating lahat. Mga kwento na magpaparamdam ng pusong sugatan, mga pusong sawi at mga pusong puno ng pagmamahal. Pero bago pa tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay paki-like po ang ating video. Pa-click din ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Brenda looked at her watch impatiently, then resumed pressing the doorbell with a vengeance. Every minute spent standing outside this door was a waste of her time. Pero kailangan niya makausap ng personal si Carlo. Sa wakas ay binuksan nito ang pinto. What the hell is wrong with you? I'm trying to sleep here. At kung wala ka magawa, go annoy someone else. I need to talk to you. She pushed past him and stepped inside his condo unit. Hinarap niya ang lalaki at nakita ang gulat sa mukha nito. What? Brenda? Tila hindi makapaniwalang sambit nito. Nagtaas lang siya ng kilay. What are you doing here? Right. Wala man lang how are you o kumusta ka. Diretso agad sa rason ng pagpunta niya. You need to come home, Carlo. Why? I fear that Tito Rodolfo's life is in danger. Tatlong beses na ang pinagtangkaan ng buhay niya. Baka sa susunod, magtagumpay na ang may pakana nun. Bakit hindi ko nalaman agad ito? He thundered. Galit ang nabasa niya sa mukha nito. Nagpalakad-lakad ito sa harap niya. His fist clenching and unclenching na parang pilit itong kinokontrol ang sarili. At bakit hindi si Papa ang mismo nagsabi sa akin? She flinched. Dahil ayaw ng Papa mong ipaalam sa iyo ang nangyari. Nagmura ito. That pig-headed! He muttered something she couldn't hear. She suspected he was cursing his dad. His life is in danger pero wala pa rin siyang balak hingin ang tulong ko. Will it hurt his pride to ask for my help? Hindi umimik si Brenda.
Isa pa, mas makasarili kasing itinatanong ni Carlo yon. Not to mention the fact that she was busy ogling him. It had been three years since she last saw him. Noong araw na nagtapos siya sa kolehiyo, he left home for two years before that. At dahil yun sa kanya, Rodolfo wanted Carlo to marry her. Pero hindi pumayag ang binata. Nagtalo ang mag-ama at humantong yon sa paglalayas ng anak. Vowing never to return, sinabi ni Carlo na hindi nito kailangan ng pera ng ama at makakaya nitong mabuhay na mag-isa. Hindi alam ng binata na narinig niya ang pag-uusap ng mga ito. Hindi lang siya, maging ang mga katulong sa mansyon ay naririnig ang sigawan ng dalawa. She was humiliated and hurt at the same time. Bata pa siya noon, oo. Pero itinanggi na niya sa puso si Carlo. Inilihim ni Brenda iyon dahil alam niyang wala siyang pag-asa. Mayaman ito, mahirap siya. Sa katunayan, nakapag-aral lamang siya dahil sa kabaitan ng ama nito. Kinupkop siya ni Rodolfo noong mamatay ang mga magulang niya sa isang aksidente. katorse anyos siya noon. Dating private nurse ang mama niya sa asawa nitong may sakit at lagi siyang sumasama sa ina sa tuwing wala siyang pasok. Nakagaanan na siya ng loob ng mag-asawa. Nawiwili si Brenda sa pagpunta sa bahay ng mga ito dahil gustong-gusto niyang nakikita ang binata na noon ay labing-walo anyos na. Mabait si Carlo at masayahin, kaya mas lalong lumaki ang paghanga niya rito. Pinagmasdan niya ang binata. Gwapo pa rin ito, mas lalo pa ngang tumingkad ang kakisikan nito sa nakalipas sa tatlong taon. Mas lalong naging mapang-akit ang aura, kasabay ng realisasyong iyon ay ang pagbangon ng natutulog niyang damdamin para rito. Napaatras si Brenda, napailing sa sarili. This can't be happening. Limang taon siyang nagdusa sa kaalamang wala itong pag-ibig sa kanya. Ipinagpasalamat niyang umalis si Carlo dahil nagkaroon siya ng panahong kalimutan ito. Pero bakit bigla na naman bumibilis ang pintig ng puso niya para rito? Hindi tama ito. May nobyo na siya. Brenda, are you listening? Bakit namumutla ka? Sit down, will you? Pinaupo siya nito sa sofa at kinuha ang tubig. Are you okay? Yes, I'm just really worried about your father. I mean, kung di ka papayag na umuwi. That was not exactly a lie. Pero mamamatay muna siya bago niya amining kaya siyang saktan pa ni Carlo. You have to come home. My father doesn't want my help, he said in an angry voice. Napabuntong hininga si Brenda.
This is the reason why I didn't call. Alam ko mas madali mo ko matatanggihan kung tinawagan lang kita. Go home, Brenda. Naupo ang lalaki sa tabi niya. Damn it, Carlo! Hindi ito ang oras para makipagmatigasan ka ng ulo. He's the only family you got. Hihintay mo pa bang mamatay siya bago ka magpakumbaba? Mukhang nagulat ito. Hindi siguro inakalang pagsasalitaan niya ito ng ganoon. Dati kasi malambing at mabait siya. Hindi siya nagtataas ang boses. Docile and submissive. That's her. Pero nang umalis ito, maraming nagbago sa kanya. Easy for you to say. Hindi mo buhay ang pilit niyang kinokontrol. Buhay ko! Tumayo ito at muling napakaladkad sa harap niya. At hindi man lang siyang gumawa ng hakbang para kausapin siya. Gaya pa rin ito ng dati. Hihintayin niyang siya ang lumapit. Hindi niya alam kung tama ang naririnig niyang pagtatampo sa tinig ng binata. Kung sa bagay, may dahilan naman ito. Hindi ito hinanap ng ama noong maglayas ito. Ni hindi nga binabanggit ng matanda ang pangalan ni Carlo mula noon. Silang dalawa, may komunikasyon. Hindi nawala yun dahil para sa binata, isang nakababatang kapatid siya. Kaya nga naroon ito noong college graduation niya. At inaalam pa rin nito ang nangyayari sa buhay niya through cellphone and social media. Pero may mga bagay na syempre, hindi niya pinapaalam dito. Carlo, hindi na biro ang nangyayari. Kung ako ang anak, kahit pag gaano kalaki ang tampo ko sa magulang ko, gagawa pa rin ako ng hakbang para tulungan sila. Kahit ipamukha pa nila sa akin na di nila yung kailangan. Ganoon na ba kataas ang pride mo? At napakadali sa iyong baliwalain ng ama mo? I just want him to be the one to reach out. Once. If Carlo was waiting for that, he might as well get ready for his father's funeral. Dahil kung mataas at matigas ito, mas matigas ang ulo ng ama nito. Manang-mana talaga. Kaya nga lagi nagkakabanggaan noon ng dalawa dahil walang gustong sumuko. Muli siyang bumuntong hininga. Bahagya niyang hinilot ang sentido. Parang gustong sumakit ng ulo niya. Carlo, your father is sick. Tatlong beses na siyang inatake sa puso mula noong umalis ka ng San Juan. At sa banta ngayon sa buhay niya, baka matuluyan na siya. May takot sa tinig ni Brenda, pero matatag yun. Sinalubong niya ang nag-aakusang titig ng binata.
Why, Brenda? Why didn't you tell me sooner? Sa dinami-daming beses na nag-usap tayo sa telepono. My special Valentine, ni minsan wala kang binanggit. Is it that hard to tell me? Nangaakusa pati ang tinig nito. Naroon din ang pagdaramdam pero wala siyang magawa para gawin iyon. Sumunod lang si Brenda sa utos ng ama nito. Kahit na gusto niya sabihin kay Carlo, ayaw naman niyang biguin ang matanda. Napakalaki ng utang na loob niya rito at ayaw niyang magalit ito sa kanya. Pero dumating na ang punto na kailangan niyang suwayin ang gusto ng ama nito. Buhay na ni Rodolfo ang nakataya. I wanted to tell you, pero ayaw ni Tito. Then why tell me now? It might sway you to come home. At gusto kong umuwi ka, Carlo. Para kay Tita at para sa'yo. No matter what you say, I know that you miss him. At alam kong ganoon din si Tito. He snorted. Hindi naniniwala sa kanya. Yeah, I could believe that if he's here with you. Naglapat ang ngipin ni Brenda. Inuubos nito ang pasensya niya. Parang gusto niyang hawakan ito sa ulo at iumpog. Baka sakaling lumambot ng kaunti ang ulo nito. Carlo, he's in danger. Ilang beses ko bang kailangan sabihin yun sa'yo para pumasok dyan sa sentido mo? She snapped, her eyes flashing angrily. Sa ikalawang pagkakataon, natigilan na naman si Carlo at napatitig sa mukha niya. Parang sino-sino kung kilala ba nito ang babaeng nakaupo ngayon sa sala nito. Wow! He breathed as if amazed. I think I like you this way. Parang humahangang sambit nito. Namula ang mga pisngi ni Brenda at nagligodon ang puso niya. Stop staring! Gigil na sabi niya nang lalong nag-init ang mukha niya. When did you change into this passionate creature? Ikinampas ni Carlo ang kamay sa kabuuan niya and he was still staring while standing in front of her. Brenda squirmed in her seat. After you left, she mumbled. Nagbaba siya ng tingin. Ayaw niya mabasa nito ang sakit na gumuhit sa puso niya. She hated thinking of that hateful day. Ni ayaw niyang maalala iyon. I know why you left. Yun ba ang dahilan kaya nagdadalawang isip kang umuwi na San Juan? Nag-angat siya ng mga mata at nakitang namutla si Carlo. She saw how uncomfortable he became. At sa pagkakataong ito, ang binata naman ang hindi makatitig sa kanya. Naupo ito muli pero sa isang hiwalay na upuan sa kanan niya.
Akala ko hindi mo alam. Mahinang sambit nito. Nagkibit balikat lang siya. Ano pa ba ang magagawa niya? Alam ng lahat sa mansyon. Sa lakas ng boses ninyong mag-ama, sino hindi makakarinig? I'm sorry. Mababa ang tinig na saad nito. Alam niyang sinsero iyon sa loob nito, but he didn't need to apologize. Oo, nasaktan siya, pero hindi niya ito sinisi. Hindi naman nito kasalanan na hindi siya nito mahal, at alam ni Brenda na nasasakal na si Carlo sa ginagawang pagkontrol ng ama sa buhay nito. I wish I could have spared you from all that. It's all in the past, Carlo. Pero kung talagang gusto mong makabawi, then come home. She bartered. She was willing to manipulate him. Umuwi lang ito para sa ama. Para din ito kay Carlo. Dahilan niya sa sarili. Kilala niya ang binata. Kapag may nangyaring masama sa ama nito at wala itong ginawa, sisisihin nito ang sarili. Sa ngayon, nangingibabaw lang dito ang pride at galit, pero mawawala din iyon. Sigurado siya. Ayaw niya mahuli ang lahat. Kung kailangan niya itong i-blackmail, gagawin niya. His guilt will be her weapon. You surprised me, Brenda. Hindi ka naman dating ganito. She shrugged. Isinukbit niya ang shoulder bag at tumayo na. Tapos na ang tungkulin niya rito. Nasa binata na kung uuwi ito na San Juan o hindi. You could at least show your father that you care. Someone is trying to kill him, Carlo. You have people at your disposal. Send them to investigate. Or you can come home to do that. Gamitin mo lahat ng impluwensya mo. Your company is one of the best investigate groups in the country. Now is the time to prove it. Mapanghamon ang tonong sambit niya. He grinned. Arogante itong lumapit sa kanya. She refused to back down at nakipagtitigan dito. Nang tila matiyak ni Carlo na hindi siya natatakot dito, he chuckled and gently bumped his fist under her chin. Pinaningkitan niya ito ng tingin. He used to do that when she was younger, calling her bumpkin. <laughs> Stubborn female. Nahawa ka na yata sa katigasan ng ulo ng tatay ko. He was still grinning and he looked impressed. She glowed with pride. Kailangan. Kung gusto kong tapatan siya o ikaw. Taas ang kilay na sagot niya, mas lalong lumapat ang ngiti nito.
I have to go. Hindi alam ni Tito na nagpunta ako rito. Tumalikod na siya ngunit agad ding napaharap sa binata nang marinig ang tawa nito. Naniningkit ang mga matang hinintay niya itong matapos. She failed to see what's funny. Walang nakakatawa sa sitwasyon.
Sneaky little Brenda. Kailan ka pa nagkaganyan?
Nakangiting tanong nito. Nakapamewang na tila isang bata ang kausap.
I wish I could see how my father will react when he learns of this little stunt of yours.
Hula sa loob na nakagat ni Brenda ang labi. She was worried about that. Pero hindi na niya matiis ang pag-aalala sa matanda. Tiwala siyang makakayang lutasin ni Carlo ang misteryo sa likod ng nangyayari sa ama. Magagaling ang mga tauhan nito pagdating sa trabaho. Maging ito ay mahusay sa pag-iimbestiga. I'm sure it will be fine. Para naman sa kaligtasan niya ito. Muli siyang pumihit para umalis. Hawak na niya ang doorknob nang magsalitang muli ang binata.
Do you have a boyfriend?
Nanigas siya. Which was weird dahil hindi naman kakaiba ang tanong nito. He was just curious. Come home. I'll tell you then. Sa muling pagharap ng nakaraan, may damdaming muling nagising. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!